Panibagong araw, panibagong buhay, Canada na naman tayo mga kamamaw. Nandito tayo ngayon sa MOA, dito sa May 11 Street. Siguro naman nararamdaman nyo na kung anong gagawin natin. Nakita nyo naman, gulo-gulo na ng buhok natin, di ba? So ano ba dapat natin gawin? Siyempre, dapat na natin magpagupit. So pupunta tayo kay Kuya Demar ng Salon de Pilipinas. Siyempre, kakamustahin din natin ang isang Pilipino na dating nangangamuhan ay ngayon ay may sarili ng business. Tara, let's go! Mga kamamaw, mababawasan na to ng konti yung gupit natin kay Kuya. So, subukan natin ang skills ni Kuya ngayon. Dali lang. Ay, dito tayo kay Kuya Demar. Ayan. Kuya Demar, kamusta po?
Ito, okay lang. Medyo busy ngayong araw.
Oo. So, usual Kuya.
Oo, halos araw-araw busy naman.
Oo, ganun. So, nagsasarado ba? May sarado ba talaga kayo?
Oo, nagsara ako kahapon kasi minsan kailangan natin mag-day off.
Hmm.
So, yun nga, kailangan natin ng mga makakasama pa siguro para o solo lang kasi sa ngayon.
Oo. Ah, so solo mo lang talaga. Hmm.
Kaya hindi pa ako nakakuha ng mga empleyado. Pero makakakuha din pagdating ng araw.
Oh. So, ayun pala si Kuya Demar pala Kuya Demar is from, saan ka sa Pilipinas, Kuya?
Ano ako, tubong Mindoro ako.
Oh, I see.
Mangyan, ika nga.
Mm.
<laughs> Pero sa Cavite na ako nakatira.
Mm.
Ayun.
So, how long na po kayo dito sa Canada?
Sa Canada ako, ano na ako, 6 years na, 6 and a half.
Oh.
Dito sa Saskatoon, galing ako ng Alberta, sa Lethbridge.
Mm. Ayun.
So, hindi ako nabigyan ng opportunity doon para ma-PR.
Mm.
So, tumawid ako dito sa Saskatchewan, Saskatoon. So, dito, 1.5 years na ako sa Saskatoon.
Mm.
And dito, itong business ko, so nasa 2 months pa lang. So, bago pa lang siya, pero okay naman.
Oh.
O, maayos siya.
So, usual, ito na lang talagang ano, meron kayo, di ka na nagtatrabaho sa iba.
Oh, ito na yung full time ko.
Mm.
So, shout out sa mga taga Tommy Guns.
Ayun, Tommy. Ah, Tommy Guns ka.
<laughs> Oh, Tommy Guns. So, shout out.
Oh, so, talagang dumating ka dito, sa gupitan ka na talaga ang ano mo, Tommy Guns na.
Oh, sa gupitan na. Under ako ng shout out sa mga taga Chatter Salon sa Alberta.
Oo.
Sila yung kumuha sa akin dito sa papunta ng Canada.
Mm. Mm.
So, hinired nila ako as a hairstylist sa kanilang company.
Oh.
And yun, naka 6 years ako doon. Maayos naman. Yun nga, hindi lang nabigyan ng opportunity doon sa Alberta kaya tumawid ako dito sa mahirap.
Mm. Medyo mahirap talaga pag Alberta talaga yun.
Oo. Kaya dito ako ngayon sa Saskatoon.
So dito, nung ano, para alam ng mga manonood, nung pumunta ka dito sa Saskatoon, sino ang nagbigay sa'yo ng opportunity mga permanent resident?
Oh, dito ako, nabigyan ako ng isa NP ng Tommy Guns Barbershop.
Ah, Tommy Guns. Saan dito sa downtown?
Kasi, hindi, sa Stonebridge, na-assign.
Ay, Stonebridge.
So, yan.
Mm.
Kumukuha kasi sila ng mga foreign workers din.
Oh, kasi actually, nagpapagupit ako sa downtown.
Oo, sa downtown.
Sila Kuya, ano yun nandun eh.
Oo.
Yung mga Pilipino din eh.
Oh, mga Pilipino doon.
Oh, yun. So, ayun, taga Tommy Guns din pala si Kuya.
Ayun. Yan, shout out sa mga taga Tommy Guns.
Oh. So, ngayon parang nag-ano ka, nag-journeyman ka.
<laughs> Hindi, journeyman na ako sa Alberta.
Oh, I see.
Doon ko nakuha yung pagka-journeyman ko kasi dito sa Canada, pag hindi ka journeyman, hindi ka pwedeng kumuha ng Hindi ka pwede magtayo ng business.
Oo, tama kasi kailangan mo ng ano eh.
So yan kasi ay isa sa mga requirements para makakuha ka ng makapagtayo ka ng business, kailangan mo ng journeyman na
Pero how long yun kuya kung sakaling hindi mag-journeyman ka, di ba? Gaano katagal siya bago mo siya makuha? Yung
Oh, anytime naman, as long as na kaya mo na i-take o challenge yung exam, so makakuha mo kaagad yun.
Oo, so parang mag-e-exam ka talaga.
O mag-exam ka.
Oo, I see, I see.
Kung sa atin, eh, kukuha ka ng mga board exam para makakuha ka ng license.
Pero meron bang tinatawag na parang bago mo kunin yon o bago ka mag-apply, kasama ba sa requirements, gaano bang katagal ka ng trabaho? Hindi naman.
Ah, hindi. Kasi pagdating mo dito, ikaw eh eligible na. Kasi gamit mo yung license mo sa Pilipinas o yung mga tawag dito, yung experience mo.
Okay. So pwede pala siya umubra. Oo.
So i-apply mo dito yon sa Canada. Pag tinanggap nila yung application mo, so eligible ka na para.
Mm. Okay na. So usually kasi dito sa Canada, nalalaman natin na sinasabi nila na hindi mo pwedeng dalhin yung para bang kung ano man ang meron ka sa Pilipinas. Siguro experience madadala mo kasi ginagamit mo eh.
Oo, depende kasi sa ano yon, depende sa skill mo, kung anong skill mo.
Oo. Trabaho. Oo, I see.
Kasi kami bilang manggugupit o hairstylist o barber, so may certain years kami o hours na kailangan mong buuhin.
Mm. Mm. Okay. Buuin. Oo.
Doon sa Pilipinas pa lang, more than 3 years o experience more than, so pwede ka nang mag-apply dito.
Oh, I see. Mm. Kasi ibang-iba dun sa ano, sa mga talagang naririnig natin na common na trabaho dito na, 'di ba sabi nga nila is, like for example na lang, pagiging nurse, 'di ba?
Tatanggapin ka. Oo.
So pagdating mo dito, hindi mo siya madadala, 'di ba?
Magkaiba kami ng mga
Oh, 'yon. Kasi sa dito, nurse, kailangan mo mag-aral.
kailangan mo mag-aral.
Oo, ibig sabihin na,
Oh, sa amin naman, kailangan lang namin i-challenge yung exam.
oh, 'yun. 'Yun, 'yun.
Pag mapasa mo na yung exam, so pwede ka nang mabigyan ka na nila certificate.
Ayan, 'di ba? Maganda ano, maganda 'tong binigay na impormasyon ni Kuya na parang first time.
Oo. Maraming mga kababayan natin sa atin sa Pilipinas na gustong pumunta dito. So kailangan lang nila ng siyempre yung experience nila at saka yung years, kung ilang years ng hinihingi ng government, yun yung kailangan nating i-provide.
Mm. Mm.
Example, 3 years experience ang hinihingi ng government, kailangan may working experience ka na 3 years. Hindi lang dapat yun. Kailangan yun, mayroon siyang, yung company mo naghuhulog dapat ng SSS.
Mm.
Kasi doon nila malalaman na ikaw ay nagtrabaho talaga.
Mm.
Kasi kung may experience ka lang pero wala kang SSS, hindi ka nila tatanggapin.
Mm. Oh, yun.
Kailangan yun talaga yung isa sa mga requirements.
Mm. So ito pala kuya, kaya mo pa ba akong pabatain kasi alam mo na, medyo nagkakaedad na tayo.
Ay, kayang-kaya.
Tara, subukan natin kasi narinig ko Tommy Guns, eh, iba ang ano eh, iba ang standard na yan eh, malulupit yan.
Kayang-kaya yan. Oh, standard. Oo.
Tara, subukan natin si Kuya Demar. Let's go!
Subukan natin.
Kailangan.
Gilid mo na lang.
Naghahanap lang ako ng ano, ng gupit eh.
Random lang.
Niisip ko pa, nakalimutan ko yung pangalan, may tawag dun eh.
Ano ba, blowout taper or some, para hindi siya masyadong maiksi. Kung saan ay ibabalance ko dito sa taas yung sa side at saka yung sa...
Mm. Oo. Para na ano siya yung, na ano yung bangs na gano'n, no?
Oo, oo.
Ano tawag sa ganung gupit ko yan? Nakalimutan ko na.
Ano lang yan, trim lang kasi ang tawag yan eh.
Oo.
Parang naka, ano lang siya, tapered lang siya.
Oh, tapered ang tawag, oo.
Oo, naka-blend lang siya.
Oo, sige, sige, kuya.
Kung sana eh, sa atin, kapado, ika nga.
Ah, kapado. Oh, sige, kuya, ano mo?
<laughs> Trim lang talaga.
Oo.
Alright, sige, umpisahan na natin.
Tapos parang ganito lang yung style ng ano, yung sapatilya lang. Parang ganyan lang na. Hindi mo na siya nakapudpud na gano'n.
Oo, ganyan lang siya. Pero pwede rin natin ganyan, blowout taper natin. Maganda rin yan. Ibig sabihin, ito manipis, ito makapal. Tapos ito, nakaganon siya. Tapos stylan mo na lang para kumapal siya tingnan dito.
Oh, sige, sige, kuya. Oo. Oh, sige, tingnan natin, kuya.
Oh, pwede rin naman yon.
Oh, sige, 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 kuya.
Gusto mo yung ganon?
Oh, parang na ano ko lang, na nababagsak ko lang.
Oo. Oh, maganda rin yon, yung blowout tapered kasi yun yung mga in ngayon.
Oo.
Yun yung mga uso ngayon.
Mm.
So, kung sana ay uso sa mga kabataan, eh, kailangan natin eh, bumata lalo tayo, di ba?
Oo, ay matanda na tayo. <laughs> Sumabay, oh, sige kuya.
Alright.
Subukan natin si kuya. Ayun kuya, habang nag-aano tayo, kwento-kwentuhan tayo kuya, di ba?
Alright, sige.
So, nung nasa Pilipinas ka pa kuya, saan ka pala nang gugupit?
Sa ano ako, usually sa shoutout sa mga taga Resort World Manila.
Oh, wow.
So 9 years ako dyan as a hairstylist sa Resort World.
Mm. Mm. So, puro ano, puro celebrity kadalasan minsan ng ano mo?
Ay, oo, marami akong mga
Puro big time pala eh.
Oo.
sa mga celebrity kong mga clients.
Oo.
Shout out.
Mm.
Wow.
Mga politician, businessman, so mga walang magawa sa pera, siyempre casino yan.
Oo. <laughs>
<laughs> Casino yan eh.
Oo.
So,
Matagal ka rin doon kaya, no?
9 years.
9 years ako doon.
9 years, oh. Tagal din.
Oo. Pero bago yan, nasa ano ako, nag-Middle East muna ako.
Oh. Paano mo pala naisipan kuya, ano, na mag-Canada?
Galing ako ng, ano lang, opportunity kung saan ay na, alam mo naman, sa atin, kailangan mo mag-explore kung may mga, kung saan yung mga hiring, eh, doon tayo mag-apply.
Oo. Oo. Mm.
So, nabalitaan ko kasi na naghahanap sila ng ano, hairstylist dito sa Canada, under ng Chatter Salon.
Oo. Mm. Okay.
So, nag-apply ako, eh, sa awa ng Diyos, natanggap naman.
Mm.
Oo.
Pero matagal din kuya or anong ganong katagal ang process nung ano, nang naging ano ng papel mo bago?
Matagal kasi na-hired kami as 2011.
Mm.
So, nakaalis kami 2019.
Wow, ganong katagal?
O, kasi nagkaroon kasi ng recession nung araw.
Oo.
Ibig sabihin, yung hindi lumabas ng, hindi nag-provide ng LMIA yung Canada.
Oo, so parang kumbaga naghintay ka na naghintay ang style, oo.
Naghintay ako na naghintay.
Mm.
Pero ano des, paswertihan, imaginein mo, ilan kami?
Oo, tama, totoo yun kuya.
150 kami nag-apply.
Ilan lang kayo nakaano?
Natanggap kami is 20.
Oo.
Kaya medyo, ano din, challenging din.
Oo, parang battle of ano talaga yun, no?
Oo.
Battle of the fittest.
Hindi naman na Hindi naman dinadaan sa pagalingan.
Oo, tama yun.
Sabi, para sa'yo, para sa'yo.
Oh, exactly. Kung talagang ibibigay sa'yo, tiyaga-tiyaga lang.
Di ba? Oo. Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Oo.
Kasi hindi naman to paligsahan, ika nga.
Oh, pero hindi mo na try na mag-apply pa sa iba o doon ka, nag-focus ka na lang doon sa agency na in-applyan mo ngayon?
Ay, hindi. Nag-apply ako. Paalis na ako noon sa... Nag-apply ako sa cruise ship, sa barko.
Oo.
Natanggap ako sa Europe yung biyahe ko.
Mm. Oo.
Paalis na ako, one week na lang. Biglang nagparamdam ulit yung Canada, way back 2017 or 18.
Oo.
So, ginive up ko yung ano, yung sa barko. Nag-focus ako dito sa application ko sa Canada. Oo.
So ayan kuya, nung nag-apply ka na, nung mga panahon mo ba, para at least kasi ako na-share ko na yung buhay Canada ko. Nung panahon mo ba, libre ba ng employer mo yung ano, yung ticket mo? O libre lahat, pati bahay?
Oo, lahat ng nagastos dito under ng charter salon, so sila na yung nag-provide lahat ng ano namin, expenses like ticket or medical lang yung sa amin.
Mm. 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 Oh, I see.
So yung sa medical, yun lang yung binayaran namin. Tapos yung visa naman, kami ang nagbayad, pero nirefund nila yon pag after 6 months.
Mm. Oh, I see.
Kaya napakaswerte namin dahil sa dami ng mga nangarap na kagaya namin na hairstylist dito sa Canada, so kami yung nabigyan ng opportunity.
Mm. Mm. Mm.
So kaya sa mga kababayan natin, shout out.
Oh.
Huwag kayong mawala ng pag-asa.
Oh.
Oo, kahit ano ka man, sino ka man, marunong kang gumupit, tiyaga lang sa pag-apply, eh, huwag kayong sumuko, ika nga.
Oh. Oh. Mm.
Eh ako nga, eh, 7 years ako naghintay bago nakaalis.
Oo, tama, totoo yun.
Pero hindi pa rin ako sumuko. Ibig sabihin, kung para sa'yo, para sa'yo.
Oo. Oo. So yung agency mo pala kuya, under ano pala?
Basta, under ako ng ano, shout out sa PhilHR.
Oh, Pilinchar.
PhilHR sa Makati.
Oh, I see.
Oh, PhilHR.
Pilinchar.
Yan.
Mm.
Yan. Maganda yan. Kasi, ewan, oh, nagpapalis pa yan ngayon.
Mm.
Oh, shout out kay Miss Rona sa nagpa-process ng mga papel namin.
Oo. Mm. Pero honestly, nung 2015 ako dumating dito, ay 2014 ako dumating kuya dito eh.
Oo.
Ngayon ko lang narinig yung agency mo. Kasi usual nung mga panahon, di ba, American ako, American.
Oh, paano lang yan sa mga, mostly sa mga hairstylist sila.
Oh, I see, copy, copy.
Oo. Kasi depende sa agency kasi minsan may yun lang yung ano nila.
Oo.
Pero sa amin kasi more on hairstylist o barbering.
Oh, yun ang ano talaga, nakapokus yung agency na yun.
Yun yung nakapokus sila doon.
Oh, so I see.
Kaya yun.
So kuya, ano pakiramdam ngayon na ngayon, syempre, may sarili ka ng negosyo, di ba? So yung hindi ka na nangangamuhan, di ba masarap sa pakiramdam na ikaw yung boss.
Oo. Ay oo, malaking yung sinasabi na pag sarili mo yung company na pinapasukan mo, Kung saan ay less stress ka na, wala ka nang iniisip masyado, kung saan ay kahit magtrabaho ka man ng mahaba, mahaba doon sa oras na nagagawa mo doon sa company na pinapasukan mo.
Mm. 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 Mm.
So, kahit magpakapagod ka, at least sa'yo naman, yung effort na gagawin mo is talagang worth it naman dahil unang-una wala kang boss.
Oo. Hmm. Oo.
Ikaw na yung mag-close ka kung anong gusto mo, pumasok ka kung anong gusto mo.
Mm.
So, walang problema. Kung saan eh talagang napaka ano, masarap sa pakiramdam na nagtatrabaho ka sa sarili mong kumpanya, sa sarili mong business.
Mm. Hmm. Oo. Hmm.
Dahil mahirap din pag nangangamuhan dahil yung oras, kailangan mong gumising o pumasok ng tama sa oras na hindi ka malate kasi pag malate ka, eh yan, may masasabi na sila.
Oo. Mm. Hmm. Oo. Hmm.
At least ito, hawak mo oras mo.
Hawak mo kung anong oras mo, oo.
Walang, ika nga, walang problema.
Oo.
Dahil, tsaka napakaganda pag sarili mo yung business.
Mm.
Sipagan mo lang, doble effort, kasi hindi yan kagaya nung may kasama ka na pitiks-pitiks lang.
Mm. Mm. Mm.
Ito hindi.
Oo.
Kailangan doble yung effort mo.
Hmm.
Kasi sa'yo naman eh.
Oo.
Kung sana wala kang asahan kundi sarili mo.
Mm.
Kailangan nandun yung ano mo, tawag dito, yung paninindigan mo bilang isang owner.
Oo. Mm. So ngayon mag-isa ka lang dito ngayon, ikaw pa lang ang nagma-manage nitong ano mo, oo.
Oo, nandito.
Oo. So naghahanap ka rin ng ano, ng makakatulong, oo.
Oo, naghahanap ako ng makakasama. So baka nangangailangan din ako ng mga makakasama.
Ayan kuya.
So sa ngayon kasi hindi pa ako pwedeng makakuha dahil bago pa lang yung business ko.
Mm. Mm. Oh, I see.
After 1 year siguro baka makakuha na ako sa Pilipinas.
Hmm. Oh, mismo sa Pinas ka na talaga kukuha?
O sa Pinas.
Mm.
Para makatulong din tayo sa mga kababayan natin na nangangailangan o either na ano, tawag dito, yung mga kagaya ko din na nagsimula sa wala.
Oo, tama yun oo, malaking bagay yun. Hmm. Oo.
So kailangan mabigyan din natin sila ng opportunity.
Hmm.
Kasi marami rin dito pero mas priority ko pa rin yung mga nasa Pilipinas pagdating ng araw.
Oo. Mm. So ayun.
Pero sa ngayon, baka dito muna ako kukuha siguro pansamantala.
Mm. So ito matagal din 'no, parang kumbaga ito siyempre mga gamit na 'yan, hindi naman basta-basta nabili mo kuya ng ano 'no, ng isang bagsak 'no?
Ay oo, hindi ika nga, eh, kailangan mo rin talaga na may pundo ka.
Oo, inunti-unti mo siya, 'di ba?
Hindi naman ganong kalakihan. Ang mahalaga kasi dito, yung talent mo,
Mm.
kailangan kabisado mo, alam mo yung mga ginagawa mo kasi mahirap din magsimula ng business.
Hmm. Mm.
Hindi naman basta-basta may alam ka, may idea ka, pwede ka nang magtayo.
Mm. Mm.
So kailangan ano ka, flexible ka dapat.
Mm.
Di ba? Makulit tong vlog natin eh, habang ginugupitan tayo, eh, nakakapagkwentuhan tayo, di ba?
Oo. Kaya nga.
So alam niyo naman dito mga kamama, pag si Kamama ay nakaradar ng mga ano tag dito, buhay Canada, lalo-lalo na kung pampa-inspire dun sa mga manonood natin eh, sinusunggaban ko agad eh.
Oo.
Oo. Ay, merong isa dun oh, kasama namin tahimik eh. Siya nasusunod eh.
<laughs>
Hinuli na namin ni Mrs. kasi sigurado iiyak <laughs> yan mamaya pag ano eh.
Oo.
Mm. So kaya kuya, nag-o-open ka dito sa salon mo ng anong oras kuya?
10 o'clock in the morning hanggang minsan depende sa ano, mostly 10 o'clock din hanggang parang 12 hours.
Until, oo. Mm. Oo, 12 hours siya.
Pero ano naman, hindi naman laging ganon. Pag wala naman akong client, so nagko-close ako ng maaga.
Mm. Mm. Mm.
Kasi dito naman, ang maganda lang, karamihan is booking-booking.
Oo.
So magpa-book lang kayo.
Ay kuya, iyan naman sila.
Ayan, shout out sa mga kababayan natin.
Yung, tsaka yung number mo kuya na number and then kung saan kanilang page sa Facebook hahanapin.
Oo.
Ay kuya, pwede mo sabihin sa kanila.
Pumunta lang po kayo sa page namin sa Salon de Pilipinas. Dito po yan located sa loob ng Market of Asia, Dawis Avenue, Saskatoon. Pwede nyo kaming kontakin sa number na 306-202-9387.
Mm.
Ayan, pwede kayong magsadya dito kasi itong location ko is nasa loob mismo siya ng grocery store.
Oo.
So, masisave na yung oras nyo sa mga malalayo dyan, outside the city.
Mm.
So, panalo para sa inyo to.
Mm. Oo.
Dahil nasa loob na siya ng grocery.
Mm.
Habang nag-grocery si Mrs., si Mr. nagpapagupit.
Oo.
Or either nag-grocery si Mr., si Mrs. nagpapaganda din.
Mm.
Kaya, shout out sa inyo.
Pala kuya, tanong ko lang, magkano pala yung gupit pag sa mga bata?
Sa bata is 23 dollars plus tax. Tsaka sa adult naman, so nasa 28 plus tax.
Mm. Mm.
So sa babae, depende sa haba, starting ng 30, 35, 40, 45, 50, depende sa haba tsaka kapal.
Mm.
So, siyempre, nagko-consume tayo ng oras pag sa babae, blower.
Mm.
O kaya, yun nga, yung oras talaga yung napaka-importante.
Mm.
Kaya yung price, magkakaiba.
Mm. About sa ano kuya yung ano, hair color ba?
Sa hair color, depende rin sa kulay kasi.
Mm.
So, ang kulay kasi, nagdidepende rin sa haba, sa kapal.
Mm.
Kaya hindi ko maibigay yung eksaktong price kasi nagdidepende kami sa consultation namin.
Oo. Kaya like for example ako, nagpa-highlights ako. Ay mga lalaki mahilig sa kulay.
Pag nagpa-highlights kasi, ang ano dyan, starting kami sa 130, depende rin yun sa kulay na, oh, kasama na yung, oh, kasama na yung
Pero kasama na gupit nun. Oo, I see. O, di ba malaking tipid na, di ba? Parang nakapackage na ni kuya.
gupit doon sa ganon.
Oo.
Tsaka at the same time mga kamamaw, nagupitan na kayo, pinapogit, pinaganda na kayo ni Kuya, yung ambience pa, para ka nasa Pilipinas.
Oo.
Sakto pagpasok mo dito, alam mo yung parang nagpunta ka sa mga barbershop sa kanto ng Pilipinas na talagang, oo, ramdam na ramdam mo yung ano, yung present o yung ano ng Pilipinas.
Palengke.
Kaya punta na kayo dito sa Salon de Pilipinas dito sa May 11th Street, sa loob ng Mall of Asia.
Oh, Market of Asia.
Yeah, Mall of Asia. Ay nga, Mall of Asia, MOA nga.
<laughs> Market,
Ay, Mall of Asia.
Market of Asia.
market.
Sorry, sorry, <laughs> Market of Asia pala, mga kamamaw.
Baka pumunta sila sa Pasay.
Baka punta pala sa MOA. Pasensya na mga kamamaw.
O pumunta ng Pasay yun.
Baka pumunta ng Pasay yan.
Namomo. Oh, lagi ko nasabi MOA, Mall of Asia ako ng Mall of Asia. Market of Asia pala. Baka mamaya magkaligaw kayo, sabihin nyo, where na yun? Dito na mi. <laughs> Malayo pala yung mga kamamaw.
Sabi mo, paano kuya kung halimbawa na may mga bagong trending ngayon, ano yun, inaaral mo din, ganon?
<laughs> Oo, kailangan ko rin naman pag-aralan. At saka kailangan ko rin naman na, at saka yung mga ganong kulay kasi, example sa kulay, sa gupit.
Hmm. Oo.
So papakitaan mo lang ako ng picture. So malalaman ko na kung anong ginamit nila, kung ano yung procedure na ginawa nila.
Alam mo na. Oo, galing. <chuckles> Oo, basta alam mo yung basic eh, no?
Basta angkop doon sa buhok kasi depende rin naman sa buhok na sakto ba yung kulay at saka magkaparehas ba sila ng buhok ng model.
Oo. Oo. Oo, oo, tama.
So, ni-explain ko naman na may pagbabago ng kaunti kasi magkaiba kayo ng strands ng buhok, magkaiba kayo ng kulay ng buhok.
Mm. Mm, mm, tama.
So, yung mga ganong basic lang na kasi minsan, kung eksakto talaga parehas kayo ng kulay ng buhok bago kita ginawa, bago kita gagawin, makukuha natin yung 100%.
Oo. Oo. Mm.
Pero kung magkaiba kayo ng texture ng buhok, so magkaiba rin yung, mayroong pagkakaiba ng kaunti.
Mm.
O, depende rin kasi sa kulay ng buhok.
Oo, galing oh. Expert eh, oh.
Kahit papaano na, kahit sabihin na matagal ka na sa salon industry, kailangan huwag kang tumigil sa pag-aaral.
Mm.
So, kailangan mo parang aralin, upgrade mo yung
Parang upgrade, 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 oh,
Oo.
sarili mo, hindi,
upgrade.
Kailangan ano eh, nakasabay ka din sa trend kasi kung hindi, mapag-iiwanan ka eh.
oo, mapag-iwanan ka.
Diyos ko naman ng mga tao laging nag-trending.
Kailangan lagi ka ring updated. So, kung ano ba yung mga in ngayon, kung anong mga kulay yung patok ngayong taon, kailangan nagti-training ka rin. Hindi yung basta ka lang gawa ng gawa.
Oo.
Pero, siyempre, nagbabayad yung client. Kailangan kung saan sila maging masaya, yun ang ibibigay natin para sa kanila.
Tsaka mga kamama, honestly, di sa kuya dahil nagba-vlog tayo or ikaw ang kausap ko. First time kong na-experience na hindi naman makapal actually ang buhok ni Kamamaw. First time ko nakita kung ano, ilang beses binalikan ni Kuya ng Yung razor ang gamit niya na paiba-ibang razor yung ginagamit niya sa dito sa gilid ng buhok ko. Ngayon wala na experience sa ganyan na.
Oo.
Kasi minsan nakikita ko lang yung mga ganyan sa mga ano, sa mga reels sa TikTok. Yung bang talagang kumbaga ba sa gupit, para bang pinipinturahan na, nagpipinta si kuya, para bang ano, tag dito, parang art yung way of ano niya, pang gugupit niya, kaya parang nakaka-relax at saka nakakaano.
Oo.
Nakita niyo naman mga kamamo, gilid pa lang ang ginugupit ni kuya. Sabi nga ni Mrs., medyo maganda na yung ano eh.
Medyo ano na.
Oo.
Nagmukhang ano na.
Oo, parang makapal yung buhok mo, eh.
Oo.
Kumapal tingnan.
Oo, tama. Ayun, gano'n lang, maganda lang kay kuya.
Oo.
Ayun. Parang kwento ka lang konti, sabihin mo lang sa kanya yung mga bagay na gusto mong gupit at ano bang gusto mo yung parang texture nung ano ng buhok mo, sabihin mo lang kay kuya, ayun, ano na niya. Siya na bahala.
Pakita mo lang ako ng picture, ika nga.
Oo, yun. Pakitaan nga ng picture.
<laughs> Oo.
Ang galing, maganda. Ito, andito pala tayo sa kalagitnaan ng ating gupitan eh, pero ayun, approve na kay Mrs. agad yung ano.
Oo.
Maganda yung gilid.
Oo, lumalabas, pasado na.
Pasado na. O, gilid.
Yung ayaw niya hindi, yung ayaw mo kasi yung gusto mo kasing gupit nun, yung pinoproblema mo sa ulo mo, nakuha niya?
Ayun na. Oo. Kasi magkakaiba tayo ng hubog ng ulo eh.
Oo.
Yung kaya kumbaga ito na ano ni Kuya, nasipat ni Kuya.
Oo.
Oo.
Ay, shoutout pala kay Maki ng ano, ng Encarnacion diyan sa Pilipinas. Actually, si Maki doon sa may ano yun eh, sa may Almar Zabarte. Ilang ang manggugupit ko na every time na umuwi ako Pinas, siya lang talaga. Sa kanya lang tinadayo ko talaga siya dahil siya lang yung nakakabisado ng ano ng ulo ko tsaka ng gupit ko.
Ulo mo.
Oo.
Oo.
So ay si Kuya, si may kaano ka na dito, Maki, may karelyebo ka na dito.
Oh, may ano ka na.
Ayun. Oh, di ko na kailangan umuwi muna ng Pinas para magpagupit.
May kapalit na. Oo.
Nandito na tayo kay Kuya, kaya i-try nyo. Sulit yan. The best si Kuya.
Mm. Kapal ng buhok, eh.
Si Kuya.
Ito yung powder na pang malakasan.
Mm.
Maganda to kasi sa ano, texturizing.
Oo.
Para kumapal tingnan yung buhok. Ito yung mga uso ngayon dito eh.
Oo.
Ayun, stylish na stylish yung dating.
Mm. <laughs>
Mas ganito lang yung style mo.
Oo, parang nakaano lang eh.
Ayun. Ah, pogi.
<laughs> Ay, mga kamamaw, nakita niyo naman, di ba? Bumata si Kamamaw ng 5 taon eh. So ayan, sa mga gusto magpagupit, punta lang kayo dito sa Market of Asia, hindi Mall of Asia. <laughs> Nagkamali na naman mga kamamaw eh. Pag kasi naririnig mo yung mga Mall of Asia, naririnig mo, ayan, Market of Asia dito sa 11th Street. Ayan, punta kayo sa kay Kuya Demar sa mga gusto magpagupit ngayong summertime, tsaka mga gusto magpakulay. Maraming maraming salamat. Panibagong araw na naman to at panibagong buhay Canada na naman tayo dito mga kamama. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.